Ay, nako guys, umuulan ngayon. Ang ganda pa naman sana guys ng pasok ng, ng araw ko kasi kanina mainit, ma, maano yung masikat yung araw and simula na ulit yung mga batang magbilihan. Bigla namang parang bagyo na ata to eh. Umulan. Naano pa naman ako, yun, natutuwa ako tsaka nai-inspire ako lalo and nagkakaroon ako ng mas malaking hope <laughs> kapag nakikita ko na ah, dinadagsa yung aking tindahan. Kasi guys, ilang araw na siyang matumal, hindi ko alam, simula nung nagkaroon ng pasok yung mga bata, imbis na magkaroon ako ng maraming customers, parang lalong nat-, parang tumumal. Pero nabigla ko kahapon at biglang dinagsa ako ng mga, wala pa naman ako masyadong mga, mga bago paninda. Ha, actually, papunta na nga ulit ako sa D V para magkaroon ako ng bago. May, may mga, may mga pinapaubos lang ako. Pero ayun, natuwa ako at maraming nabawas sa mga paninda ko kahapon. Tapos kanina nagsisimula na ulit magsibilihan yung mga bata kasama, minsan yung iba kasama lola, kasama parents. Kaya lang itong panirang <laughs> panahon, biglang umulan. Tapos meron ako naging customers, dalawang bata nakapayong sila para lang bumili ng mga stickers ko na tigsa sampu. I, ayun, mapuputol na naman yung pamimili ng mga bata kasi nga umulan. Kaya, ah, magkakadabasan naman tong mga ano ko dito, mga pads. Sobrang natuwa ako kasi akala ko tuloy-tuloy na yung pagiging tumal ng paninda ko. Pero kahapon, ayun nga, eh, nagkaroon tayo ng maraming customers kahapon.
Bili po!
Mabili po. Lalagyan na yan.
Ito na.
Oo.
Skibidi toilet na ano, keychain.
Parang Ah, pang sabit naman.
Kobe ba yan? Pwede pang keychain.
Ano nito? Dalawa.
Anong size?
Ano ba magandang design dito?
Oh, ayan po, ayan.
Sige ate, ito. Ito.
Pang girl, tsaka isang pang girl.
Pang girl meron.
Ayun sa ibabaw sa salig, ayan. Pang girl ba?
Ang size ko ay
Galing.
Sige, pwede na yan. Ano pa na? Ano bang cartoon character yan?
ano, Sanrio.
Dog.
Da, you know yung ball na yun. Yung parang, ano, Pokemon.
Pokemon Ball.
Magkano isa niyan, te? Sampu. Parang ano, oh, Minecraft.
May ano eh, mga...
Ito.
Yan, yung dahil. Magkaiba dapat. Yan. Tapos siguro ito, ito, yung last. Ito. Oo. Walang Magkano na, te? O, da, ninety-six na lang. Bago. <laughs> Wala na dan. Thank you.